One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay ngayong araw ng Sunday. God bless sa atin lahat. So yon. So syempre kahapon is Chinese New Year. Bisibisihan tayo, <laughs> charot. So yon, so nakakairita. Pumunta kami dun sa labas kahapon. Nag-lunch kami outside. Grabe, ang daming Chinese. <laughs> Nakakaloka. Yung alam mo yun, yung mga Chinese from China talaga na dumayo dito sa Thailand para mamasyal. Pagkatapos, ayun, mga senior citizen yung kadamihan. Tapos, ala, pakalat-kalat sila doon sa Terminal 21. Ang sikip-sikip. Yung alam mo yung tipong naiirita ka kasi yung parang hindi ba sila careful doon sa kung may dadaan ba or makakabangga ba sila, yung mga gano'n, nakakairita, parang sila lang ang tao sa mundo. Tapos, ang pinaka naloka ako, so nagpunta kami ng coffee shop ni Nu. So, nakaupo kami doon sa may coffee shop. Yung Chinese, daldal ng daldal. Yung alam mo yun, na-absorb ko yung salita niya, ang ingay-ingay sa utak ko, yung ganon. Na-beer na ako. Tapos sabi ko, grabe, nakaka-stress, <laughs> ganon. So, yun. Pero syempre, masaya naman ako yesterday kasi yung lumipat nga kami ng area. Ayun, pero ano, pakiramdam ko may peace, <laughs> oh, di ba? So, doon sa pinuntahan namin, ayun, medyo parang nakahinga ako ng maluwang. <laughs> So, yon. At saka syempre, ay ganun talaga siguro, ikaw na lang yung mag-a-adjust doon sa mga taong nakikita mo, nasasalubong mo, at wala naman tayong magagawa, hindi naman natin kontrolado yun kasi nga, di ba, parang dito sa mundo, kailangan matuto ka din mag-adjust ng bonggang-bongga para sa ibang tao, di ba? So, yon. So, kamusta naman kayo? Sana lahat kayo ay okay na okay at sana dumating sa atin ang good luck, <laughs> o, di ba? So, yun yung importante, yung luck, di ba? Kasi syempre, lahat naman tayo nag-aasam ng luck. Kaya naman, ang mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines ay talaga naman, for sure, ang luck nila ay talagang kinukuha nila ng bonggang-bongga sa universe. At saka syempre, for sure, Ano yan, talagang nagdadasal na yan ng todo-todo. But syempre, kung sino ang nagtatrabaho, yun ang possible na manalo. So, di ba? So, ito nga, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Miss Globe mag-e-extend ng 3 years sa Binibining Pilipinas. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay congratulations sa Binibining Pilipinas kasi at least meron pa silang dalawang corona dito sa kanilang pageant, o, di ba? Ako talaga sa totoo lang ha, nalulungkot ako for Binibining Pilipinas kasi syempre, alam naman natin, once you are binibini, you're always a binibini, di ba? So, dapat, para sa akin, sana madagdagan sila ng corona ng bonggang-bongga. Yung, alam mo yun, marami naman kasing corona na mga walang, kumbaga, walang nasasakupan na pageant. Katulad na lang halimbawa, I think gusto ko madagdag dyan yung the Miss Global, o, di ba? So, yun, isa yun sa mga nakita ko na magandang pageant na pwedeng kuhanin ang kandidata dito sa Binibining Pilipinas. And then, gusto ko din siguro madagdag dyan yung Reina Hispanoamericana kasi syempre nakita naman natin yung mga girls na sumasali sa Binibining Pilipinas talagang kabugera. At yung Reina Hispanoamericana, nakita din natin kung gaano kabongga. Plus, si Colombia, ang may-ari ay si Stella Araneta, Miss Colombia. So parang makakapagturo sila ng Spanish ng bonggang-bongga kung kaya pa ni Miss Araneta magturo, di ba? So yon. So hindi ko alam kung bakit hindi niya makuha ang Reina Hispanoamericana. And then, marami, marami pang mga pageant na pwedeng idagdag dito sa Binibining Pilipinas na pinapanood na natin at sinusubaybayan natin. And then, sabi ng ganon, for now, ang Binibining Pilipinas ay may dalawang corona, ang International at Globe. And then, of course, sana bago dumating ang kanilang 60th anniversary ay makakuha pa sila ng idadagdag nila dito, di ba? And then, of course, congratulations sa Miss Globe kasi syempre, ang Miss Globe din naman ay nakinabang ng todo-todo sa Binibining Pilipinas. Aminin man natin o hindi. <laughs> Charot! So, yan. Anyway, so natutuwa ako at least nandiyan dyan pa kaysa naman mapunta pa sa ibang pageant. Diba? So, yan. So, congratulations na lang sa Binibining Pilipinas. For sure, masaya dyan si Kristen Ann Perez. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam mga queens ng Miss Globe ay nagpuntahan sa India. So, para i-promote ngayon ng Miss World for 71st anniversary nila. Mama Sam, tingin mo, bakit hindi inimbitahan si Megan Young?
Ewan ko, hindi ko alam. Tatanong natin kay Megan. I think ang ano ko dyan, ang thought ko dyan, baka ayaw ni Megan, <laughs> charot. Or baka sila-sila lang ang inimbitahan talaga. Or baka naimbitahan si Megan pero hindi available, yung mga ganon. Alam naman natin si Megan yan, busy-busyhan din. Siyempre artista yan sa Pilipinas. Hindi naman siya ganon kadali mahatak ng bonggang-bongga. And then, siguro in the coronation night, baka maimbitahan si Megan yan. Baka si Megan ang maging host, o, di ba? Dahil si Megan, alam naman natin na isa yan sa mga magaling mag-host pagdating sa Miss World at lagi ang suki ng Miss World. Don't worry kung hindi siya naimbitahan na mag-promote dyan ng Miss World or Chobachenas, nandiyan yung mga dating queen. I believe naman na si Megan yan ay hindi nakakalimutan ng Miss World Organization. And then for sure, may imbitahan si Megan sa 71st anniversary ng Miss World. Malay mo, judges o kaya host. So, yon. Kasi alam naman natin kahit nga reigning queen na siya, yung kumbaga parang magpapatong na siya ng corona, ginawa pa siyang host. <laughs> So, di ba? So, yon. So, ako naniniwala ako na part talaga, malaking part si Megan yan ng Miss World. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Quezon City? Tingin mo, Mama Sam, possible ba na makarating to sa last two standing? Si Quezon City, possible ba? Possible naman, pero parang nakikita ko, maliit yung chance. Hindi ko nakikita na parang, wow, ay as in talagang malaki yung chance. Parang maliit. Mas nakikita ko pa si Iloilo na pwede talaga na makarating sa dulo ng laban kung papalo ng bonggang-bongga, ha. So, yon. Pero eto si Quezon City, parang feeling ko hindi ko siya nakikita na hanggang sa dulo talaga. But nakikita ko na possible na makapasok sa top 10, top 20, mga ganon. Kasi malakas siya. But hindi ko pa nakikita sa ngayon na kakabog siya hanggang sa dulo. Depende yun sa paghahandang gagawin niya, sa performance na ipapakita niya sa Miss Universe Philippines. And tingnan natin kung kakabog nga ba ng todo-todo ang lola mo. Ah, di ba? So, yan. And then, Mama Sam, sa sumunod natin, chika, Mariam Harbach, lalaban daw ng Miss Grand Venezuela. Tingin mo, Mama Sam, kaya-kaya niya ipanalo ang Miss Grand Venezuela? Why not? Dati siyang Miss Universe Venezuela, di ba? So, I think nakikita ng organization yung ganda, yung galing, yung pagiging matured neto ni Mariam.
And I think, yes, bakit hindi? Pwedeng kumabog, pwedeng hindi. Pero malaki yung possibility talaga na pwede siya ang manalo at maipadala sa Miss Grand ngayon taon na to. At naniniwala ako na yung ataking ipinapakita nito, yung performance nito, ay talaga namang kabogera naman ang ate mo. Aminin naman natin o hindi. Magaling talaga si Harbach pagdating talaga sa pasarela, eksena, and then, alam mo yun, yung talagang tatambling to ng bonggang-bongga. So, pwede siya sa Miss Grand para sa akin. Kaya lang, hindi ko lang alam kung yung beauty niya. Kasi di ba, may lumaban na ng Miss Grand Venezuela na galing sa Miss Universe. At ayun, nag-top 5 siya sa Miss Grand. Pero hindi ko lang alam kung mananalo. Kasi syempre, alam naman natin ang Miss Grand, kailangan ganda-gandahan ka talaga. At yung beauty mo talaga, yung magugustuhan talaga ni Mr. Nawat. Pero kasi yung beauty niya kasi mukhang auntie na, <laughs> charot. So yun. Hindi ko alam. Medyo pagdating kasi kay Mariam, nagagandahan naman ako sa kanya. Pero parang hindi ko makita na, wow, pang Miss Universe yung mga ganon. Wow, pang Miss Grand. Pero yung atake niya, I think yung performance niya, papalo to hanggang sa dulo ng competition. For sure. So, yan. And tingnan natin kung siya nga ba ang ipapadala ng Venezuela ngayong taon na to sa Miss Grand International 2024 or hindi. Di ba? So, yon, malalaman natin yan. But good luck kay Mariam at I wish all the best, di ba? So, magaling naman yan pagdating sa pasarela, sa mga atake na alam mo na talagang masasabi mo, wow, to the highest level, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Universe Catriona Gray, atake ni Ahtisa Manalo ngayong 2024 sa Miss Universe Philippines. Marami nga nagsasabi na mukhang ginagaya daw ni Ahtisa Manalo ang level na ginagawa ni Catriona Gray noong lumaban siya sa Binibining Pilipinas. Ako para sa akin, syempre iba ang Catriona Gray, hindi naman natin pwede ikumpara yan kahit kanino. At iba din yung Ahtisa Manalo. For sure, nagiging pattern lang ni Ahtisa Manalo to how to do what is the best for her para sa competition dito ng Miss Universe Philippines. Lalo na sister talaga niya itong si Catriona during ng time nila sa Binibining Pilipinas noong 2018, di ba? At alam natin yon na talagang halos silang dalawa ang matira sa dulo ng competition kasi nga, di ba, international at universe. And then, I think si Ahtisa Manalo, experience niya kay Catriona Gray, syempre nakita niya kung paano nag-prepare si Catriona, alam niya kung ano yung galaw ni Catriona, and then for sure, ayun yung nagiging pattern niya sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Hindi niya siguro ginagaya, but nagiging pattern to how to go to this step, di ba? Parang ganon. At naniniwala naman ako na si Ahtisa Manalo ay merong sariling, identity, may sarili siyang mga ganap na ipinapakita niya ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Hindi pa nga nagsisimula yung competition pero talagang pasabog na ang lola mo. So, gusto ko yung nagtatrabaho na kandidata at nakikita ko si Ahtisa Manalo, tinatrabaho niya ng maigi, ando doon yung talagang ginagawa niya. I feel yung work hard, di ba? So, yon. So, tingnan natin kung ano yung magiging resulta ng laban niya dito sa Miss Universe Philippines. And then, siguro naman lahat ng work hard niya ay magpe-payback sa kanya in the future. So, yon. At malalaman natin yan. So, ako ngayon pa lang, na-excite ako. So, ako sabi ko nga sa inyo, hindi ko naman paborito ang isang Ahtisa Manalo, pero naniniwala ako kung paano magtrabaho ang isang Ahtisa Manalo pagdating sa pageant. So, yon. Kaya, ano ako, yung kumbaga para pag sinabi mong Ahtisa Manalo ay magtatrabaho yan, ay possible na manalo yan, ay gagalingan yan. Kasi nakita ko yung trabaho niya noon eh. Kumbaga mayroon na akong resibo kung paano siya magtrabaho. At yung paano siya magtrabaho, it's enough na for me para masabi ko kaya niyang manalo ng Miss Universe Philippines. O, di ba? So, yon. At para sa sumunod naman na chika, Mama Sam, possible ba mag-last two standing si Ahtisa Manalo at si Victoria Velasquez Vincent? Gusto ko yan. Actually, possible naman, lalo na si Victoria Velasquez Vincent nakarating sa dulo ng competition nung nakaraang laban niya sa Miss Universe Philippines. At nakita naman natin kung paano to magtrabaho, paano to gumalaw. So ngayon, syempre bilang kandidata ng Bacoor, for sure ilalaban to ni Victoria Velasquez Vincent ng bonggang-bongga. And then, siguro alam niya na kung paano magtrabaho pagdating sa ganitong kalakaran ng pageant. So, siguro naman ile-level up niya yung sarili niya. Kung nakarating siya noon sa dulo ng competition, so possible na makarating din siya ngayon sa dulo ng competition. Medyo dikdikan lang yung labanan, pero kasi sabing ganun, walang imposible sa taong may determinasyon. Lalo na kung ang goal mo ay to get the crown. Diba? So, yon. So, ako naman for Ahtisa Manalo, Diyos ko, magtataka ka ba kung makakarating to sa dulo ng competition? So, hindi imposible na isang Ahtisa Manalo ay matira sa dulo ng competition. Kumbaga, mag-last two standing. At pwede din maka-last two standing niya talaga si Victoria Velasquez Vincent. Hindi imposible na mangyari yon dahil alam natin ang dalawang babaeng to ay di kalidad, di kalibre at may determinasyon pagdating sa trabahong ginagawa nila. So ako para sa akin, talagang nakikita ko na malakas ang magiging laban nila dito sa Miss Universe Philippines. At huwag kang magtaka kung sila ang mag-last two standing dito sa competition na to. Dahil minsan na silang may napatunayan sa entablado ng national pageant at ng international pageant. So, Aariba, di ba? Kung si Victoria Velasquez Vincent nga, iniimbitahan niya na maging Miss Universe New Zealand for appointed na eh. O, di ba? So, ibig sabihin, nakikita talaga ng tao yung ganda na meron siya, yung quality na meron siya. So, bilang kandidata dito sa Miss Universe Philippines, kung narinig mo na ina-appoint na nga siya doon, so, for sure naman makikita din ng mga judges yung ganda, yung galing ng isang Victoria Velasquez Vincent sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, I think Ahtisa Manalo, syempre, makikita talaga yung laban niya sa competition. So, lahat ng tao alam yan kung paano siya magtrabaho. Hindi ko na lang alam kung sino yung hindi tao ng hindi ko na lang alam kung sino ang may hindi alam kung paano magtrabaho ang isang Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe Philippines. Itanggi mo man yan o hindi, maaaring may manok kang iba kaya nasasabi mo, no, hindi siya yan. So, pero sa sarili mo, alam mo kung paano talaga gumalaw ang isang Ahtisa Manalo, lalo na pag lumalaban to ng pageant. Dahil nga, tulad nga na sinabi ko, minsan niya nang napatunayan yung sarili niya na nag-compete siya sa entablado ng national pageant at ng international pageant, at nakita naman natin kung paano niya talaga tinrabaho yun ng bonggang-bongga. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.